Painumin natin ng tubig ang aking kaibigan na puti na baka.
Ito yung guys, yung baka, yung nag-viral sa YouTube, yung maliit yung dati na-upload ko. Ang cute-cute niya kasi. Alam mo ba guys, itong baka na ito, wala na tong nanay, patay ng nanay niya, kawawa naman. Kaya yun, binigyan ko ng tubig, uminom naman siya. Wala na siyang nanay, eh, namatay yung nanay niya. Oo, kaya ako naging nanay niya, ay este, ako na lang tagalaga niya ngayon. Cute kasi saka maamo. Sarap kurutin.
Ayan, ito na yung kaibigan ko, malaki na siya. Noon, maliit pa to. Oh, diba? Nagandahan ako sa itong baka na ito kasi ano, maganda yung kulay ng balat niya. Puti.